So good morning mga kasutil. So ngayon po maglilinis po tayo dito sa ating kapaligiran. So ayan yung lilinisan natin. Ayan yung mga tinuturo ko na yan, yung mga damo na yan. Lilinisin po natin yan lahat. Pati yung mga yan, yan. Kasi marami ng dumi. So yan. Yan yung mga lilinisin natin mga kasutil. Pati doon, mga damo na yan. Lilinisin natin yan. So dito tayo mag-umpisa mga kasutil. Fast forward po tayo dyan. Para bawas oras na rin po. So ayan. Dito naman tayo sa kabila. Siyang palayaman oh. Umiinom ng ano, Yakult. Tapos dito naman tayo sa kabila. Yan. Dito medyo matagal kami dito kasi ang daming dumi talaga. Tapos biglang may dumaan dyan eh. May dadaan dyan eh. Yan oh. Sabi niya ma masipag daw siyang palayaman. <laughs> So ayan. Dito naman sa kabila. Yan. Linisin natin yan lahat. So ayan mga kasutil. Ang ganda ng kalalabasan to mamaya. Sobrang pagod na tayo dyan pero ayos lang. Nakalinis na tayo, may pang-reels pa tayo. <laughs> So ayan mga kasutil, tignan nyo siya palayaman dyan oh. Naglalaro siya ng bakal. <laughs> So dito na tayo sa bandang gilid ng bahay natin mga kasutil. So ayan, linisan natin to. Kuha tayo ng sako. To. So ayan. Pagkatapos naman po natin linisin niya mga kasutil, alisan ng damo. Wawalisin naman po natin. So ayan, magwawalis na tayo. Ayan, pagkatapos natin magwalis, dito naman, walisin natin yan. So dito naman sa kabila. So ayan, yung mga dahon na nahulog-hulog dun sa halaman, walisin natin. Ayan, fast forward. Tapos ito na. Tapos na mga kasutil. Tapos na tayo dito. Ito na yung ano, result. Oh, malinis na. So ayan, tapos na. Yung mga damo-damo dyan, eh, yung mga halaman na yan mga kasutil. Hindi na pwede natin tanggalin yan. So ayan tayo. Selfie-selfie. <laughs> Oh, ikot. Oh, pagod pero sulit. Malinis ulit ang kapaligiran. So hanggang dito na lang po tayo mga kasutil. Bye-bye!